Ikalimamput isang Kabanata, Mga Pagbabago. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Naging balisa si Linares dahil sa liham na natanggap niya mula kay Doña Victorina. Sa sulat na ito, nakasaad na kailangang malaman ng Doña kung nagtuos sila ng alperes sa loob ng tatlong araw. Kapag lumipas ang tatlong araw at hindi pa sila nagtutuos, ibubunyag niya ang mga lihim ni Linares. Kabilang sa mga ito ang pagsasabi kay Kapitan Tiago na hindi naging kalihim si Linares, pagbubunyag ng kanyang mga lihim kay Maria Clara, at hindi rin siya bibigyan ng Doña ng salapi. Ngunit kung kakalabanin niya ang alperes, ibibigay ng Doña ang anumang magustuhan ni Linares. Sinabi rin ng Doña sa sulat na hindi siya tatanggap ng anumang dahilan o paumanhin. Alam ni Linares na seryoso ang Doña at hindi ito nagbibiro. Kailangan niyang hamunin ang alperes kaya iniisip niya kung sino ang magiging padrino niya. Si Kapitan Tiago ba o ang kura? Pinagsisisihan niya ang kanyang pagsisinungaling at pagmamayabang upang makapanlamang. Labis siyang nagpatianod at sumunod sa mga kapritsyo ni Doña Victorina. Dumating si Padre Salvi at nagmano sa kanya si Kapitan Tiago. Masaya niyang ibinalita ang sulat ng arsobispo tungkol sa pagkakaalis ng pagiging ekskomulgado ni Crisostomo. Pinuri din niya ang binata, ngunit binanggit na ito ay may kaunting kapusukan. Ani Padre Salvi, si Padre Damaso na lamang ang hadlang sa pagpapatawad kay Crisostomo, ngunit kung si Maria Clara ang kakausap dito, hindi ito makatatanggi sapagkat ama-amahan niya ito. Nang marinig ito, agad na nagtungo si Maria Clara sa kanyang silid kasama si Victoria. Habang nag-uusap sina Kapitan Tiago at Padre Salvi, dumating naman si Tia Isabel kasama si Crisostomo. Binati ni Crisostomo si Kapitan Tiago at yumukod siya kay Linares. Malugod namang nakipagkamay si Padre Salvi kay Crisostomo at sinabing katatapos lamang niyang purihin ang binata. Nagpasalamat naman si Crisostomo sa kura. Tinanong niya si Sinang kung galit ba sa kanya si Maria Clara. Ayon sa dalaga, ipinasasabi ni Maria Clara na limutin na lamang siya ni Crisostomo. Sinabi naman ni Crisostomo na nais niyang makausap ng sarilinan si Maria Clara. Hindi nagtagal, umalis na rin siya. Ikalimamput dalawang Kabanata, Ang Baraha ng Patay at Mga Anino. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Madilim ang paligid at malamig ang hangin na pumapaspas sa mga dahon at alikabok sa makipot na daan patungo sa libingan. Sa ilalim ng pintuan ng libingan, may tatlong aninong paanas na nag-uusap.
Isang anino ang nagtanong sa kasama kung nakausap na ba nito ng harapan si Elias. Sumagot naman ang anino at sinabing hindi pa. Ngunit natitiyak niyang kasama ito sapagkat minsan nang iniligtas ni Crisostomo ang buhay niya. Ayon naman sa unang anino, pumayag nga itong sumama sapagkat ang asawa ng aninong ito ay ipinadala ni Crisostomo sa Maynila upang ipagamot. Upang makaganti sa kura, sinabi niyang sasalakay siya sa kumbento. Samantala, ang ikatlong anino ay binigyang diin na lulusob sila sa kwartel upang ipakita sa mga gwardiya sibil na ang kanilang ama ay may mga anak na handang lumaban. Ipinahayag din ng alila ni Crisostomo na magiging dalawampung katao na sila. Habang nag-uusap sila, may nabanaagan silang isang aninong namamaybay sa bakod, kaya itinigil nila ang kanilang usapan. Nang makarating ang bagong dating sa kinaroroonan ng tatlo, nagpakilala sila sa isa't isa. Ipinaliwanag ng bagong dating na sinusundan siya, kaya sila nagkahiwa-hiwalay. Iniwan niya ang habilin na bukas nila matatanggap ang mga sandata at sisigaw sila ng "Mabuhay Don Crisostomo." Pagkatapos nito, nawala ang tatlong anino sa likod ng pader, habang ang bagong dating naman ay naghintay sa sulok ng pintuan. Maya-maya, may isang anino pang dumating at maingat na nagmasid sa paligid. Umambon kaya sumilong ito sa pintuan ng libingan, dahilan upang magtagpo sila ng unang anino na sumilong doon. Napagdesisyonan nilang magsugal at ang matatalo ay iiwan ng panalo upang makipagsugal sa mga patay. Pumasok sila sa libingan at umupo ng magkaharap sa ibabaw ng isang puntod. Ang isa sa kanila na may pilat sa muka ay si Lucas, habang ang mas matangkad naman ay si Elias. Sa sugal, natalo si Elias kaya umalis na ito. Noong gabing iyon, dalawang gwardiya sibil ang nagpapatrolya. Hinahanap nila si Elias. Nakasalubong nila si Lucas at nang tanungin kung saan ito pupunta, sinabi niyang magpapamisa siya sa simbahan. Pinabayaan siya ng mga gwardiya sapagkat wala siyang pilat tulad ni Elias. Makalipas ang ilang saglit, nakasalubong nila si Elias mismo. Ngunit hindi nila alam na siya na nga iyon. Pinapunta siya ng gwardiya sa may liwanag upang makilala. Sinabi niya sa kanila na hinahabol niya ang lalaking may pilat sapagkat binugbog nito ang kanyang kapatid. Agad namang nagtungo ang mga gwardiya sibil sa simbahan kung saan naroon si Lucas. Ikalimamput tatlong kabanata, Ang mabuting araw ay nakikilala sa umaga. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Kinabukasan, agad kumalat ang balita tungkol sa mga nakitang ilaw sa libingan noong nakaraang gabi. Ayon sa kapatiran ni San Francisco, may nakita silang dalawampung kandilang nakasindi. Samantala, sinabi ni Hermana Sepa na nakarinig siya ng mga panaghoy at paghikbi kahit na may kalayuan ng kanyang bahay sa libingan. Sa pulpito naman, nagbigay ng sermon ng pari tungkol sa mga kaluluwang nasa purgatorio. Napag-usapan din ni na Don Filipo at Pilosopo Tasio ang balitang ito. Ilang araw nang nakararamdam ng panghihina si Pilosopo Tasio. Ipinahayag naman ni Don Filipo na tinanggap na ng alkalde ang kanyang pagbibitiw sa tungkulin. Nabahala si Pilosopo Tasio sapagkat sa kanyang pananaw, hindi ito nararapat at wala sa tamang panahon. Sinabi ni Pilosopo Tasio na ang isang puno ay kailangang manatili sa kanyang mga tauhan, lalo na sa panahon ng digmaan. Dagdag pa niya, ibang-iba na ang bayan makalipas ang dalawang dekada. May mga aral na idinulot ang nakaraan at makikita na ang epekto ng pagdating ng mga Europeo sa Pilipinas. Pati na rin ang pag-aaral ng mga kabataan sa Europa. Ayon kay Pilosopo Tasio, ang mga kabataang nag-aral sa Europa ay naging dalubhasa sa kasaysayan, agham, wika, matematika, at iba pang larangan ng kaalaman. Naniniwala rin siyang kaya ng mamahala ng mga tao sa mundong kanilang ginagalawan at tinatahanan. Sa larangan ng panitikan, umusbong ang mga makatang nagpapahayag ng kalayaan at nagsusulong ng makaagham na pagsusuri. Bukod dito, hindi na rin umano kayang pigilan ng kumbento ang pag-usbong ng modernong kabihasnan. Habang nag-uusap, nagpalitan pa sila ng maraming kuro-kuro tungkol sa kinabukasan ng bayan, relihiyon, ugali ng mga dalaga at binata, at mga naglilingkod sa simbahan. Napansin ni Don Filipo ang panghihina ni Pilosopo Tasio, kaya tinanong niya ito kung kailangan nito ng gamot. Ngunit sinabi ni Pilosopo Tasio na hindi nangangailangan ng gamot ang isang mamamatay na. Ang mga nangangailangan nito ay ang mga maiiwan. Ipinakiusap din niya kay Don Filipo na ipaalam kay Crisostomo na nais niyang makipagkita rito sapagkat nalalapit na ang kanyang kamatayan. Sa kabila ng kanyang sakit, bayan pa rin ang inaalala ni Pilosopo Tasio. Naniniwala siyang nananatili pa rin sa kadiliman ng Pilipinas. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpaalam na rin si Don Filipo. Ikalimamput apat na kabanata, Walang lihim na hindi nabubunyag. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Nagmamadaling pumunta ang kura sa bahay ng Alperes. Tuloy-tuloy siyang pumasok at malakas itong tinawag. Agad namang lumabas ang Alperes kasama ang kanyang asawang si Doña Consolacion. Kaagad na inireklamo ng Alperes ang paninira ng kambing ng kura sa kanilang bakod. Tumugon naman ang pari at sinabing nasa panganib ang buhay ng lahat. Bilang patunay, ibinalita niya na may magaganap na pag-aalsa ng gabing iyon. Nalaman ito ng kura mula sa isang babaeng nangungumpisal sa kanya. Ayon sa babae, lulusubin ang kumbento at kwartel. Nagkasundo ang kura at Alperes na paghandaan ang nalalapit na pagsalakay. Humingi ang kura ng apat na sibil upang magbantay sa kumbento, habang palihim namang maghahanda ang mga kawal sa kwartel upang mahuli ng buhay ang mga sasalakay. Sa ganitong paraan, matutukoy nila kung sino ang nasa likod ng pag-aalsa. Ganap ang kanilang paghahanda at inaasahan nilang magkakaroon ng madugong labanan pagsapit ng ikawalo ng gabi. Samantala, isang lalaki ang mabilis na tumakbo patungo sa bahay ni Crisostomo Ibarra. Agad siyang umakyat at nang makita ang isang utusan, nagtanong siya kung nasaan si Crisostomo. Sinabi ng utusan na ang binata ay nasa kanyang laboratorio. Ang lalaking ito ay si Elias. Pagkarating kay Crisostomo, agad niyang ibinalita ang nalalapit na paglusob na kanyang natuklasan. Pinayuhan ni Elias si Crisostomo na sunugin ang lahat ng kanyang aklat at dokumento upang hindi siya madawit sa pag-aalsa. Babanggitin umano ng mga mahuhuli ang pangalan ni Crisostomo kapag sila'y tinanong ng mga sibil. Tumulong si Elias sa pagpili ng mga dokumentong kailangang sunugin. Sa isa sa mga kasulatan, nabasa niya ang pangalan ni Don Pedro Ibarra Mendia. Tinanong niya si Crisostomo kung ano ang kaugnayan nito sa kanya. Sagot ni Crisostomo, si Don Pedro ay kanyang ninuno at pinaikli lamang ang kanilang apelyido. Isa raw itong Bascongado. Dahil dito, napagtanto ni Elias kung kaninong angkan nagmula ang matinding kasawian sa buhay ng kanyang pamilya. Sa tindi ng emosyon, bigla niyang hinugot ang kanyang balaraw at naisipang gamitin ito laban kay Crisostomo. Makalipas ang ilang sandali, nahimasmasan si Elias, binitawan ng balaraw, tumingin ng matuwid kay Crisostomo at mabilis na bumaba ng bahay. Naiwang nagtataka si Crisostomo sa inasal ni Elias. Nagpatuloy na lamang siya sa pagsusunog ng mga dokumento at mga papeles. Ikalimamput limang Kabanata, Ang Pagkakagulo. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Oras ng hapunan, ngunit ayaw kumain ni Maria Clara. Sinabi niyang wala siyang ganang kumain. Ang kanyang kaibigang si Sinang ay nagyaya sa may piano at doon sila nagbulungan. Hindi mapakali ang magkaibigan sapagkat hinihintay nila ang pagdating ni Crisostomo sa ikawalo ng gabi. Habang kumakain si Linares, si Padre Salvi naman ay palakad-lakad sa may bulwagan. Samantala, taimtim na nagdarasal sina Maria Clara at Sinang na sana ay umalis na si Padre Salvi. Pagsapit ng ikawalo ng gabi, naupo ang pari sapagkat iyon ang oras ng nakatakdang paglusob sa kumbento at kwartel. Hindi alam ng magkaibigan kung ano ang kanilang gagawin. Biglang tumunog ang kampana at lahat ay tumayo upang magdasal. Sa oras na iyon, dumating si Crisostomo na nakasuot ng panluksa. Lalapit sana siya kay Maria Clara, ngunit biglang umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril. Napapatda si Crisostomo at hindi nakapagsalita. Si Padre Salvi ay nagtago sa likod ng haligi, si Tia Isabel ay patuloy sa pagdarasal, at nagyakapan sina Maria Clara at Sinang sa matinding takot. Narinig ng mga nasa bahay ni Kapitan Tiago ang mga putukan, sigawan at kaguluhan sa kumbento. Biglang nagsipasok sa komedor ang mga kumakain at nagtatakbo habang sumisigaw ng "Tulisan!
Tulisan! Tulisan!
Tulisan!" Patuloy ang putukan at pagsilbato ng mga sibil kasabay ng pagsasara ng mga bintana at pintuan. Matapos ang putukan, pinababa ng alperes ang kura. Pumanaog din si Crisostomo habang sina Maria Clara at Sinang ay pinapasok ni Tia Isabel sa silid. Dahil dito, hindi nagkausap ang magkasintahan. Umalis na si Crisostomo at bumalik sa kanyang tahanan. Sa kanyang silid, inutusan niya ang katulong na ihanda ang kabayo. Mabilis niyang inilagay sa maleta ang salapi, hiyas, mga kasulatan at larawan ni Maria Clara. Isinukbit niya ang isang balaraw at dalawang revolver bilang paghahanda sa maaaring mangyari. Nang siya ay paalis na, biglang may malakas na katok sa pinto kasabay ng sigaw ng isang Kastila. Mabilis siyang nag-isip kung lalaban siya o susuko. Sa huli, pinili niyang bitiwan ang baril at buksan ang pinto. Agad siyang dinala ng mga sarhento ng dumating na mga kawal. Samantala, magulo ang isipan ni Elias. Pumasok siya sa bahay ni Crisostomo ngunit nakaramdam ng bigat sa kanyang budhi nang maalala ang sinapit ng kanyang pamilya. Parang tinatawag siyang duwag ng kanyang konsensya. Nakita niya ang katulong ni Crisostomo na naghihintay sa kanyang amo. Nagkunwari siyang aalis matapos malaman ang sinapit ni Crisostomo, ngunit lihim siyang nagtungo sa gabinete ng bahay. Doon, nakita niya ang mga alahas, baril, aklat at mga dokumento. Kinuha niya ang baril at inilagay sa sako ang ibang gamit bago ito inihulog sa bintana. Nang dumating ang mga gwardiya sibil, itinabi niya ang larawan ni Maria Clara, tinipon ang mga papel at damit, binuhusan ng gas at saka sinunog.
Pilit na pumasok ang mga kawal sa tahanan ni Crisostomo. Sinubukan silang pigilan ng matandang katiwala, ngunit itinulak lamang siya ng mga kawal at puwersahang pumasok. Pagdating nila sa gabinete, sinalubong sila ng makapal na usok at apoy. Biglang nagkaroon ng malakas na pagsabog, kaya mabilis na bumaba ng bahay ang mga kawal at mga katulong ni Crisostomo.